Tapos na kami nag-walking walking ng aking mga aso. Ngayon, kumakain sila oh. Ayan. Ayun yung isa kumakain. Ito kinakain po nila. Dog food, Aussie. Pedigree. Halo-halo ito eh. Oh. Ayan. Kumakain po si Winter. Ayan. Kumakain din dito si Summer ng kanilang almusal. Ayan oh. Pedigree po dyan. Ayan. Ano po, nakita nyo? Ayan. Katatapos lang namin mag-walking walking. Exercise kami ng tatlo. Ngayon, kumakain sila ng pagkain nila. Pedigree. Wala pa kasi yung atay eh. Ayan. Halo-halo po ito, mix. Iba-ibang sustansya. Ayan. Kaya bumili muna si Sister Baby ng atay ng manok, balon-balonan ng manok. Ano? Sige po, hanggang dito na lamang. Yan po ang pag mag-aalaga kayong aso. Isa lang masasabi ko. Pakainin nyo sila ng tama. Huwag nyo pakainin ng tira-tira, maawa kayo sa kanila. Ano po, kasi bagamat aso yan, huwag naman ganon. <laughs> Thank you. Bye. Hello. Thank you for watching. Senior, stroke, person with disability ako. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. <laughs> Like and share, share and share.